So yung mga kasprakatak, good morning. Ayan. Ito po yung kadugtong sa vlog natin kagabi. So pagpatuloy na natin mga kaspraki. Ayan. So itong si Salong Uno, ayan si Salong Uno yan oh. Salong Uno. May karga na ito kanina. Nakapagkarga siya ng higit 30 mga 35 banyeras yata yung una kanina, yung unang daong niya. At ngayon ay nagkaroon itong tatlong bodega. Kumbaga nalagyan lahat yung tatlong bodega niya ngayon. So itong number 3 tapos na yan. Tapos na yan isalin sa banyera. Itong si number 1 na bodega katatapos pa lang din. At ngayon ay dito na. Lipat na dito sa gitna yung number 2 na bodega. So titingnan natin ngayon pagbukas. Punong-puno yan mga kaspraki. Punong-puno yan ng isda. Ayan, thank you, thank you sa mga nanood talaga. Ano to, raw vlog lang to, walang putulan to mga kasprakatak. Para tuloy-tuloy yung ano, tuloy-tuloy yung video. Dito lang ako nagmamasid, ayan. Tinitignan ko lang yung mga tao. Tapos magba-vlog din tayo, mag-video-video din tayo. Ayan. Alright. So bubuksan na ngayon ang itong number 2 na bodega. Titingnan natin kung gaano kadami ang laman itong bodega na to. Ayan. So titingnan natin. Buksan-buksan na. Sige. Tingnan natin. Oops, ay buksan. Ayun. Oh, so punong-puno din ng isda mga kaspraki. Ayan. Yung level ng tubig, isda yan. So hanggang sa ano talaga. Tingnan natin, oh. Ayun. Yan mga kaspraki. Yan yung karga sa pangalawang bodega. Ayan, sinasali na yan sa banyera.
Happy talaga ang New Year.
Unsa?
Happy talaga ang New Year.
Happy? Kay?
Blessings.
May huli. <laughs> Ayan mga kaspraki. Oh, saling-saling na ng isda. So yan, inaango yan dahil tingnan natin doon mga kasprakatak. So nililipat yan sa banyera, tapos dito nilipat din siya dito sa may mga box. Ayan, may mga box dyan. Diyan siya ilagay. Ayan. Nakabanyera siya. Tapos nilalagyan ng ice at ikakarga sa truck.
So guys, what's up?
Ayan.
Lami sarap na matulog guys.
Oh?
Oh!
Pero magsugal ka, huwag kayo tulog-tulog.
Wala na tulog-tulugan, patsugal.
Hayop ka.
Sayop.
Ayan, daming ice oh. Ayan. So yung mga catcher natin mga kaspraki, yan doon. Oh. Ayan din ang boss Nanoy, relax relax lang. Siya yung kapitan ng dos. Ayan, si Boss Nanoy, naupaw na. <laughs> Walang putulan to mga kaspraki ha. Puro vlog tayo. Okay. Hanggang kahit mga 10 minutes. Fights. Walang putulan. Oo na. Paksi no. Very good.
Atay eh.
Ah, <laughs> kita.
Klaro kay guys.
<laughs> Klaro kayo. O tama mga kaspraki oh. Ano yung mga ngilain ba nga isda ba? Skilid. Pero kanang mga isda diya po sa ubos oh. Na di pa na mga wa. Kana di na na mabalik sa banyera. Draw. Oh, gilain. Oh, pak. Oh, draw. Kunin siya. Pak, ah, ipon. Paksi. Pwede rin, lantaw na ta dire. Oh, na. Mga pabilisang kamay ba? Oh, wala. Di na balik oh. Ipon na, giipon. Ayan mga kaspraki oh. Grabe din bata oh. Sis, atik ka na. <laughs> Diri ba sa kilid na dagang mga binalde oh. Puno na ilang balde.
Saging kamuti.
<laughs> Yan, nagsali na sila ng isda mga kasprakatak. Oh, tuloy lang tayo ha. Tuloy lang tayo sa pag live live. Oh, nasas klaro kayo mabilis kamay ba? Mabilis kamay nga matikan Japon, no? Kitaan Japon. <laughs> Oh, dapat gilid ah. Hawid-hawid na sa isda dia pag lupad na ron. <laughs> Shoutout nga pala kay Bailito. Bailito, maraming salamat dol sa palitson mo para sa mga tropa nang gumagawa ng lansa, no, yung nagtatrabaho. Maraming salamat, Bailito. At thank you din kay Kuya H sa mga blessings na sinishare niyo po. Thank you. Thank you so much. Thank you din GCE Auto Detailing. Thank you dol. Yan.
Dari. Oh, dari.
Na, bukya da. Agtulo ka ba nira? Merkado mo daw to. Yan mga kaspraki. Ayan. Ano kay gwapa kay mga isda mga kaspraki.
Asabay, asabay. Tara, kali. Naa, puro tabakan. Naay daghan.
Ngala, kola ka isda? Ay, dispatsada ni. Ah, oo, lagi oh. Mo na lang na ice nila. So, buntagan na pa siguro meron, pero dili ra siguro. Di ra siguro may buntagan, mga kaspraki. Mga bilis kamay. Dito na, nagkakatabang dyan ako. Alright.
Right guys, video.
Ubay-ubay na. Oh, puno na ilang mga balde. Dara rin sa gilid. Oh. Na? <laughs> Oh.
Yung sulod guys.
Ito. Grabe ng mga bata, abay. Alright. So, yun lang muna mga kaspraki dahil may 10 minutes na tayo. Patuloy natin ito mamaya, maya konti.
Oh, sorry. Mabuhay sa kay Brad.
So, galing dito, dinadala doon, nakabanyera siya kasi ang sa amin mga kasprakatak, para sa amin ang ano dito sa Lansa, ito yung dito kami nagbabase sa banyera by box. Sa banyera kami nagbabase. Yun ang bilang para sa amin mga kasprakatak, kung yung paghango namin ba, kung ilang banyera siya lahat. Yan, may nagbibilang doon. Sila ante, bibilang nila yun kung ilang banyera. Okay. Alright. Ha? Puno pa jud. Tapos, pagsalin doon sa buy box, so sobra yan, sobra. Kasi tinitimbang nila doon mga kaspraki. Tinitimbang nila paglipat sa yan, sa mga box na yan. Paglipat yan, tinitimbang nila. So, itong isang banyera, sobra yan sa isang box. Kumbaga, meron silang allowance, may allowance sila. So, sa kanila na yun. Depende na yun sa kanila sa bumibili sa amin. Ayan. Basta ang sa amin, ang kwenta sa amin, itong banyera. Kung ilang banyera ang maibigay namin sila, yun lang ang babayaran nila. Pero pag sa buy box na, susobra yan. Siguro sa susobra sila sa ano, sa 42 na box. Ayan. 42 na box kasi yung laman ng isang truck. Pero ano lang yan, 35 banyeras lang yan. Okay. 35 banyeras lang. Pero makaipon sila ng 42 box. Kasi nga tinitimbang nila yan mga kaspraki. So kumbaga ang laman ng isang box ay halos parehas talaga yan. Walang labis, walang kulang kasi tinitimbang yan. Okay. Alright. So standby muna. And that's all muna mga kaspraki sa vlog na to. And bye-bye. Update ko na kayo mamaya. Bye-bye.